Hello everyone! This is Beth Ferolino and welcome sa Lakas ng Kaalaman, kung saan simple lang ang usapan pero solid ang matututunan. Pero bago tayo magsimula, kung gusto mong lagi kang may alam sa mga smart money tips at government benefits, please click the subscribe button now and hit the notification bell para wala kayong mamiss sa ating mga mahalagang videos. Pag-IBIG versus S S S. Saan mas lalaki ang ipon mo? Kung may five hundred pesos ka lang, saan mas mabilis lalaki ang pera mo? Sa Pag-IBIG o sa S S S? Ang sagot dito, pwedeng magbago ng future mo. Alam mo ba, kahit buong buhay kang magtrabaho at dekada kang maghulog sa S S S, posible pa rin two thousand hanggang six thousand pesos lang ang makuha mong pension. Halimbawang minimum wage lang or hindi tuloy-tuloy ang hulog mo. Nakakagulat pero totoo. Isipin mo, forty years kang pumasok. Tiniis mo ang init, traffic, overtime, tapos sa dulo, ang pension mo, parang isang araw na grocery lang ang halaga. Ang masakit, hindi lang yan. Sa dami ng gastusin ngayon, bigas, kuryente, tubig, pamasahe, gamot, ubos agad ang two thousand pesos bago pa mag fifteen days. Kaya tanong ko, paano ka mabubuhay? Paano ka magpapamilya? Ito ang realidad na ayaw ipaalam sa'yo. At kung umaasa ka lang sa S S S, malamang mapapasigaw ka rin. Paano na ako? Pagtanda ko! Pero teka lang, may sikreto na hindi alam ng karamihan. Tara, samahan niyo ako at alamin natin yan. Saan mas lalaki ang ipon mo? Sa Pag-IBIG o sa S S S? Alin nga ba ang mas sulit para yumaman? Ang Pag-IBIG o ang S S S? Ang sagot ay hindi simple dahil magkaiba ang kanilang pangunahing layunin. Pero may mga programa ang bawat isa na maaaring magamit para sa pagpapalago ng iyong pera. Ang pangunahing layunin ng S S S o Social Security System ay ang magbigay ng social security at insurance. Ito ang iyong safety net sa oras ng pangangailangan. Ang ibig sabihin ng safety net ay panangga o proteksyon kapag dumating ang biglaang pangangailangan o sakuna sa buhay. Para bang lambat na sasaluhin ka kapag nahulog ka. Kung magkasakit ka, may sickness benefit. Kung ma-disable ka, may disability benefit.
Kung nanganak ka, may maternity benefit. Kung pumanaw ka, may death benefit para sa pamilya. At syempre, may retirement pension pagtanda. Ang punto, ang S S S ay hindi parang bangko o investment na lalaki ang pera mo ng malaki. Insurance type benefit siya na magsisilbing tulong kapag dumating ang oras ng pangangailangan. Kaya siya tinawag na safety net. Samantalang ang pangunahing layunin ng Pag-IBIG o Home Development Mutual Fund ay ang provident savings at affordable housing. Bagamat may mga loan programs din, ang core nito ay ang pag-iipon para sa hinaharap, lalo na para sa pagbili ng bahay. Kapag sinabing provident savings, ito ay sapilitang ipon na may balik sa'yo sa hinaharap. Sa Pag-IBIG, bawat hulog mo ay pumapasok sa savings fund na hindi lang basta nakatabi, kundi pinapalago din nila. May dividends, tubo. Pagdating ng panahon, halimbawa after twenty years or retirement, maibabalik sa iyo ang lahat ng hulog mo plus may tubo. Halimbawa ng provident savings sa Pag-IBIG. Halimbawang si Ana, twenty-five years old. Nag-decide siyang maghulog ng five hundred pesos kada buwan sa Pag-IBIG Regular Savings. Sa loob ng twenty years, hulog niya, five hundred times twelve months times twenty years is equal to one hundred twenty thousand pesos. Dahil may dividends, tubo taon-taon, lalaki ito. Halimbawa, ang average ay six percent to seven percent. Yan yung tubo yearly. So, pwedeng umabot sa two hundred thousand pesos plus ang total na makukuha niya. So, ibig sabihin, hindi lang bumalik yung one hundred twenty thousand na hulog niya, kundi lumago pa dahil may dividends. Yun ang tinatawag na provident savings. Ipon na hindi lang nakatabi, kundi tiyak na may balik at tubo pagdating ng panahon. Tingnan naman natin ang pagkakaiba ng S S S sa Pag-IBIG. Number one, S S S. Pension lang. Sa S S S, ang makukuha mo ay pension lang pag-retire mo. Pero ito ay nakadepende sa laki ng hulog mo at sa tagal ng kontribusyon. Karaniwan, maliit at fixed ang pension kaya limitado lang ang matatanggap mo buwan-buwan.
Sa Pag-IBIG, savings plus investment. Sa Pag-IBIG M P two, hindi lang basta hulog, para itong sariling ipon at investment. Ang pera mo ay naiipon at pwede mong kunin lahat pagtapos ng limang taon. Habang nakaipon, kumikita ito ng dividends taon-taon. Mas mataas kaysa regular na savings sa bangko. Kaya't bukod sa retirement, may option ka ring palaguin ang pera para sa future needs. Sa madaling salita, ang S S S ay fixed pension lang, maliit at limitado. Ang Pag-IBIG M P two, may savings ka plus may investment growth, kaya mas malaki ang potential kumpara sa S S S. Number two, S S S pension. Hindi lumalago. Ang pension sa S S S ay fixed. Ibig sabihin, kung six thousand lang buwan-buwan ang na-approve sa'yo, iyon lang din ang matatanggap mo habang buhay. Kahit tumaas ang presyo ng bilihin or nagkaroon ng inflation, hindi nadadagdagan ang pension mo. Halimbawa, ang pension mo ay six thousand pesos a month. Ngayon, sapat pa ito sa basic needs. Pero pag lumipas ang sampu o dalawampung taon, baka hindi na siya kasya dahil tumataas din ang bilihin. Sa Pag-IBIG M P two, tumataas ang kita. Sa Pag-IBIG M P two, ang pera mo ay naka-invest. Kada taon, may dividends na six percent to eight percent, depende sa performance ng Pag-IBIG Fund. Ibig sabihin, lumalaki ang ipon mo habang tumatagal. Sa madaling salita, ang S S S pension ay maliit, fixed, hindi lumalaki, at natatamaan ng inflation. Samantalang ang Pag-IBIG M P two, ipon plus kita, may dividends taon-taon, at lumalaki habang nakatabi. Number three, S S S pension, sakto lang sa gamot. Reality check. Maraming senior citizen ang pension na nakukuha sa S S S ay five thousand pesos to eight thousand pesos lang kada buwan. Halos lahat nito napupunta na lang sa maintenance na gamot at check-up. Halimbawa, ang pension mo ay six thousand pesos a month.
Maintenance plus vitamins plus check-up is equal to five thousand pesos a month. Ang matitira na lang ay one thousand pesos. So kulang para sa pagkain, kuryente, at iba pang pangangailangan at gastusin. Pag-IBIG M P two, pwedeng pambili ng bahay o kotse. Dahil investment ang Pag-IBIG M P two, lumalaki ang ipon mo. Hindi lang pambayad ng gamot ang kaya nitong tustusan. Pwede itong maging puhunan para sa malaking goals. Kaya't malinaw, hindi lang doble kundi mahigit dalawang beses ang balik kumpara sa hulog mo. Sa M P two, mas ramdam ang growth at power ng compounding dividend. Real talk. Sa S S S pension, panggamot at basic needs lang, halos sakto lang pangbuhay. Sa Pag-IBIG M P two, may chance maging milyon kaya mas flexible, pwede mong i-enjoy at gamitin sa mas malaking bagay. Kagaya ng down payment ng bahay, pambili ng kotse, puhunan sa negosyo, o kahit pang travel at retirement lifestyle. Pwedeng pwede. Number four, S S S nakadepende sa gobyerno. Sa S S S, wala kang control. Gobyerno ang nagsiset kung magkano lang ang pension mo. Kahit naghulog ka ng malaki, kung hindi pasok sa formula nila, maliit pa rin ang matatanggap mo. Parang nakakadena ka. Umaasa ka lang sa fixed pension kahit hindi sapat. Example, thirty years naghulog. Expecting mataas na pension. Pero pag-retire, six thousand five hundred pesos lang buwan-buwan ang na-approve. May iba pa nga, mas mababa pa kung mas mababa ang contributions nila noon. Kahit tumaas ang presyo ng bilihin, iyon pa rin ang matatanggap mo. Dahil sa S S S, hindi mo hawak kung magkano ang matatanggap mo. May sariling formula ang S S S para sa pension. Nakabase sa number of years na naghulog ka at sa average ng contribution mo. Kahit malaki ang hulog ng isang tao, pero hindi sapat ang haba ng years o hindi pasok sa computation, maliit pa rin ang pension na lalabas. Totoo rin na fixed ito. Hindi nag-a-adjust kada taon para sumabay sa inflation. Pag-IBIG M P two, Freedom and Control. Sa M P two, ikaw ang may hawak ng control. Mas malaki ang hulog mo, mas malaki ang ipon at dividends. Pwede kang magplano kung gusto mo ng lump sum, monthly, o hati-hati. Ikaw ang boss sa retirement mo.
Halimbawa, kung one thousand pesos ang hulog mo sa Pag-IBIG M P two, pagdating ng sampung taon, nilabas mo one hundred twenty thousand. Babalik sa'yo one hundred seventy-four thousand pesos. So tumubo ka ng fifty-four thousand pesos. Pag twenty years ka naghulog, nilabas mo two hundred forty thousand pesos. Ang babalik sa'yo ay five hundred twenty-four thousand pesos. So tumubo ka ng two hundred eighty-four thousand pesos. Yan ay mga halaga na maaari pang magbago depende sa dividendo na binibigay ng Pag-IBIG kada taon. Ang ibig sabihin, kahit maliit lang ang hulog, like one thousand buwan-buwan, dahil tumutubo at umiipon taon-taon, lalaki rin at pwede pang maging one million pataas kung matagal ka maghulog. Parang nagtanim ka ng puno, maliit sa simula, pero habang tumatagal, nagiging malaki at namumunga ng marami. Number five, S S S, obligasyon. Kailangan mong hulugan dahil required ng gobyerno. Kahit ayaw mo, kahit maliit ang balik, wala kang choice. Halimbawa, kahit naghulog ka ng two thousand pesos kada buwan sa loob ng thirty years, pag-retire mo, baka six thousand to seven thousand pesos lang ang pension mo buwan-buwan. Halimbawa lang yan. Pag-IBIG M P two, opportunity. Option lang ito, kaya karamihan hindi alam o hindi ginagawa. Pero ito yung secret weapon ng mga may diskarte. Halimbawa, kung naghulog ka ng one thousand kada buwan sa loob ng twenty years, lalaki ito up to five hundred twenty thousand to five hundred fifty thousand dahil sa tubo. Halimbawang seven percent average dividends kada taon. Ibig sabihin, two hundred forty thousand lang ang nilabas mo, pero lalaki ito ng halos doble, more than five hundred thousand pesos dahil sa tubo. Pwede mong kunin ang buo, lump sum, o hatiin buwan-buwan parang sariling pension. Sa madaling intindihin, ang S S S parang tax, obligasyon, maliit ang balik. Ang Pag-IBIG M P two parang alkansya na may tubo, malaking balik. At dahil konti lang ang nag-E M P two, ikaw na may alam, mas lamang sa iba.
Number six, S S S para sa pagtanda. Ang S S S pension, makukuha mo lang pagtanda. Karaniwan, age sixty pataas. Obligado ito, kaya lahat halos meron. Pero, limitado lang din ang pension. Pag-IBIG M P two, para sa lahat ng miyembro. Optional siya, hindi required. Kahit estudyante, bagong graduate, baguhan sa trabaho, o O F W, pwedeng magsimula. Kung mas maaga kang maghulog, mas malaki ang tubo kasi mas mahaba ang panahon na nagtatrabaho ang pera mo. Estudyante. Kung nagtatrabaho na at Pag-IBIG member, halimbawang working student, pwede nang maghulog sa M P two. Bagong graduate. Kapag may trabaho na at automatic na nahuhulugan ng employer ang Pag-IBIG, pwede na rin. Baguhan sa trabaho. Kahit minimum wage earner, basta miyembro, qualified. O F W. Kahit nasa abroad, basta Pag-IBIG member ka, pwedeng maghulog online o sa remittance partner. Ang bottom line, ang requirement talaga ay dapat miyembro muna ng Pag-IBIG. Hindi siya automatic para sa lahat ng estudyante, kundi para lang sa estudyanteng working member na. Halimbawa, kung twenty years old ka, naghulog ka ng one thousand pesos kada buwan sa M P two sa loob ng thirty years hanggang age fifty, so ang kabuuang hulog mo ay three hundred sixty pesos. Lalago ito sa seven percent dividends average, aabot ng approximately one point two million to one point three million pesos. So, ibig sabihin, bago ka pa mag fifty, milyonaryo ka na sa ipon. Ang lesson sa S S S, maghintay ka muna tumanda bago mo mapakinabangan. Sa Pag-IBIG M P two, ikaw ang may control. Kung gusto mo nang kunin after five years, ten years, o ipunin ng mas matagal para maging milyon, ikaw ang masusunod. Paraan ng pag-iipon at pagpapalago ng pera. Panalo ang Pag-IBIG sa pagpapalago ng pera dahil sa M P two Savings Program. Pag-IBIG M P two Savings, ito ang pinakamalaking game changer ng Pag-IBIG. Ito ay isang voluntaryong savings program na may limang taong maturity period. Ang mga pangunahing bentahe nito ay mataas na dividend rate. Kilala ang M P two sa mataas na taunang dividend rates na kadalasang mas mataas kaysa sa mga bank savings at time deposits. Sa ilang taon, ang rate nito ay umaabot pa sa seven percent pataas.
Tax-free. Ang lahat ng kinikita mo sa M P two kasama na ang dividends ay tax-free. Ligtas at sigurado. Ang iyong ipon ay garantisado ng gobyerno, hindi ka malulugi. Flexible. Pwede kang maghulog ng five hundred pesos pataas kahit hindi buwan-buwan, wala itong maximum na halaga na pwedeng isave. S S S W I S P Plus o Workers Investment and Savings Program Plus. Ito ang katumbas ng S S S sa M P two. Ito ay isang voluntaryong retirement savings program. Dividends. Nagbibigay din ito ng dividends na kadalasang mas mababa kaysa sa M P two. Ngunit, mas mataas pa rin kaysa sa karaniwang bank savings account. Withdrawal. Maaaring ma-withdraw ang pera pagkatapos ng isang taon. Gayunpaman, mas malaki ang kita kung ang pera ay mananatili hanggang sa pagreretiro. Ligtas. Tulad ng Pag-IBIG, ligtas at garantisado rin ng gobyerno ang iyong ipon dito. Kung ang layunin mo ay direktang magpalago ng pera sa pamamagitan ng pag-iipon na mas mataas na tubo, mas sulit ang Pag-IBIG M P two dahil sa mas mataas na dividend rate at mas flexible na pag-iipon. Paraan ng pagkuha ng assets o housing loans. Panalo ang Pag-IBIG sa pautang para sa ari-arian. Ang pagbili ng sariling bahay o lupa ay isa sa pinakamalaking paraan para yumaman. Dito, malinaw na mas malaki ang tulong ng Pag-IBIG. Pag-IBIG Housing Loan nag-aalok ng mga pautang na umaabot hanggang six million pesos. Mayroong mababang interest rate na isa sa pinakamababa sa merkado. Ang loan term ay pwedeng umabot hanggang thirty years. S S S Housing Loan. Ang S S S ay may housing loan program, ngunit mas limitado ang saklaw nito kumpara sa Pag-IBIG. Madalas itong para sa mga tiyak na layunin tulad ng pagbili ng bahay na sinamsam ng S S S o para sa mga special program. Kung ang layunin mo ay gamitin ang gobyerno bilang kasangga sa pagkuha ng real estate, mas sulit ang Pag-IBIG dahil sa mas malawak na housing loan programs nito. Pangkalahatang benepisyo o safety net. Panalo ang S S S sa Social Security at Retirement Benefit. S S S benepisyo. Bukod sa retirement pension, nagbibigay ang S S S ng iba't ibang benepisyo na mahalaga sa oras ng pangangailangan. Sickness, maternity, disability, funeral, death, Pag-IBIG benepisyo. Ang mga benepisyo nito ay mas nakatuon sa pag-iipon at pautang, tulad ng M P L or Multi-Purpose Loan, para sa iba't ibang pangangailangan. Pwede mong gamitin sa tuition, pambayad ng bills, pangnegosyo, medical o kahit personal na gastos. Ang halaga na pwede mong hiramin ay nakabase sa naipon mong contribution at savings sa Pag-IBIG. Usually two years to pay. May option na three years. May mababang interes kumpara sa mga bangko o five six. Calamity Loan. Para sa mga miyembro na tinamaan ng kalamidad tulad ng bagyo, lindol, baha, at iba pa. Sa lugar na dineklara ng state of calamity. Mas mababa ang interes kaysa sa M P L at mas mababa ang terms. Pwede mong gamitin sa pag-ayos ng bahay, pagbili ng pagkain, gamot, o iba pang emergency needs. Simple analogy. M P L, kahit anong pangangailangan. Calamity Loan, pang-urgent, tulong kapag may sakuna. Ang hidden secret ng Pag-IBIG ay ang tinatawag na Pag-IBIG M P two Savings Program. At alam mo ba, kahit five hundred pesos lang ang ihulog mo sa kada buwan, pwede itong lumago dahil sa dividends na umaabot ng six to eight percent taon-taon. Hindi ito exclusive sa mayayaman. Kahit estudyante, empleyado, o simpleng O F W, pwedeng sumali. Ang iba, tahimik lang na nag-iipon. At sa dulo, sila pala ang may milyonaryo retirement habang ang karamihan ay nagrereklamo pa rin sa maliit na pension. Ganito kasimple. Kung maghuhulog ka ng one thousand kada buwan sa M P two sa loob ng twenty years, pwede itong lumago ng halos one million pesos savings. Isipin mo, habang iba nag-aabang ng two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, ikaw may sarili kang milyon. Pwede kang bumili ng bahay, mag-travel, o simpleng mag-enjoy ng retirement na hindi ka mag-aalala kung saan ka kukuha ng panggastos. At ito ang tunay na sikreto. Hindi sapat ang umaasa lang sa pensyon. Kailangan mong maging wise investor ng sarili mong kinabukasan.
Mga kaalam, ito ang katotohanan. Kung S S S lang ang aasahan mo, baka maghirap ka pagtanda mo. Pero kung gagamitin mo ang Pag-IBIG M P two, may chance ka para sa mas maayos at milyonaryong future. Huwag mong hayaang forty years ng trabaho mo mapalitan lang ng two thousand pesos. Gumawa ka ng paraan ngayon habang may oras pa. Tandaan, hindi sapat ang magtrabaho lang. Kailangan matuto ring mag-ipon at magpalago. It's not enough to just work. You also need to learn how to save and grow your money. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa mga smart money tips, motivation, government benefits, please subscribe to my channel para lagi kayong updated sa mahahalagang impormasyon. At kung meron kayong katanungan na nais niyong masagot ko, just comment down below. At kung gusto mo pa na mas detalyado at madaling paliwanag tungkol sa M P two, panoorin mo yung nauna kong video. Nalagay ko na sa link sa baba para mas mabilis mong makita. Sulit to kung seryoso ka sa pag-iipon at gusto mong mas mabilis umangat ang buhay. Hanggang sa susunod mga kaalam, keep it chill and thanks sa panonood. At tandaan, lahat ng natutunan mo ngayon ay baunin mo bukas. Kita-kits ulit sa Lakas ng Kaalaman.